So, ayun, uh, good morning sa inyo mga ka-success. Uh, hopefully, okay naman tayo ngayon in good health and sana naman is uh, nag-start na rin kayo mag, ano, uh, ma-define kung ano yung talagang uh, business na ipopursue ninyo in the future. So, ngayon, uh, meron akong ulit gustong i-share sa inyo, uh, which is yung, ano ko ngayon, yung uh, related to sa may struggles ko ngayon. So, ngayon, ang gusto kong i-tackle is uh, bigyan kayo ng idea which is yung kung ano yung most important between uh, operation, marketing, sales. So, sa business kasi, ayun yung pinakatatlong major aspect talaga na kailangan natin, uh, lalo na kung nagsisimula tayo. So, mostly, tayo lahat ng tumatrabaho niyan sabay-sabay. Or, uh, meaning is, kumbaga kung kagaya ko, one man team lang tayo ngayon. So, meaning, uh, lahat yan is tayo ang talagang pinaka needs na gumawa niyan. So, but then, ang gusto kong i- i- i-share sa inyo ngayon is ano ba sa tingin nyo yung pinaka-important sa tatlo na yan. So, for me, uh, talagang pinaka-important talaga yan is yung ano, marketing. So, yun. Bakit yung marketing? Una, sa operation, dyan pumapasok yung mga production. So, raw materials, mga supplier. So, uh, important din yun. Sinasabi sa inyo, sobrang important din yun, sobrang mahalaga din yun. But then, sabi ko nga dati pa, ang production, um, sooner or later, pwede mo yang, ano, pwede mo yang ipa, ipagawa sa iba. So, pe-, pagka medyo meron ka nang nakagawa ka, naka, i, meron ka nang nagkaroon na tayo ng budget or, uh, nag-expand na yung business natin at meron tayong pwede na pang-hire ng ibang tao. So, pwede mo na siyang ipagawa sa iba, pwede mo siyang turuan. And then, about naman sa quality ng service mo, ng product mo, dapat talaga dyan standard na quality talaga yan. Ibig sabihin, uh, dapat wala nang tanong-tanong, kailangan lagi nasa good quality lagi ta-, lahat ng mga produkto natin. And then, about sa serbisyo. Then, halimbawa naman sa mga sa sales naman, is magkaugnay lagi yan ng marketing. So, hindi ka magkakaroon ng sales or something o mga customer mo na mag, magkakaroon kayo ng sales ng usapan about sa mga sales or paano mo i-, ibebenta sa kanila yung product mo kung wala kang, uh, uh, talagang maayos o systematic na marketing. So, paano ba tayo magkakaroon ng systematic na marketing? Para sa akin is about yan sa mga try and error. So, sa, i-, ibubukod ko na ng, ano, ng ibang content yung about sa try and error, try and error ko sa mga marketing. But then, since nga yun ang sabi ko, para sa akin marketing ang pinaka-importante kasi for me, ang marketing ang magdadala sa'yo ng, ano, ng, ang magdadala sa, sa akin sa, ng customer ko sa, sa ano ko, sa business ko. So, ayun yung pinaka-cause ng ano, ng para magkaroon tayo ng benta. So, ang sales kasi ano yan eh, sa kumbaga last part yan na pag nandiyan sila, nag, nag-engage na sila, nag-engage sila dun sa product mo. So, doon ka makikipag, uh, doon mo i, i, i-close yung deal. So, doon ka magkakaroon ng sales. But then, bago nga mangyari yon, kailangan mo ng good marketing or, uh, kumbaga, uh, mga strategies. So, kahit nasa, kahit na nasa big company ka na, ginagawa, sasabihin nila merong mga may marketing team ang big company. So, yun. Totoo naman yun. Kasi nga, talagang, kasi yung mga, mga, ano, mga basic na trabaho o mga activities about sa marketing is dapat talaga, uh, yan mo na pagka may ano ka na, medyo malaki ka na or leverage ka na. But since ay, gagaya nga ngayon, ako lang, ako lang ang tumatrabaho ng mga lahat ng trabaho ko dito. O yan, kamukha niyan, nasa video na yan, makita niyo dyan. So yan, ganyan kabusisi ang paggawa ko ng marketing. That time, meron ako yung ano, nito lang yan. Meron kasi akong nile-level up doon sa may ano ko, sa pang-post ko ng product sa e-commerce. So, so yun nga, sabi ko, may mga try and error tayo, may sinusubukan tayo, dine-develop, uh, ini-improve pa. So that time, meron akong nile-level up o ini-improve pa sa marketing ko, kaya nagpo-photoshoot ako. So makita niyo dyan, sobrang busisi talaga, talagang paglalaan mo siya ng oras na akala mo pag nakita mo dyan sa, pag nakita mong uh, na present dyan sa mga market is akala mo ganun-ganun lang yan. Hindi nyo alam na talagang pinagdaanan, pinaglaanan talaga nila ng oras yan. Kasi, kasi pang long time na yan, eh. Kumbaga, ayun ang unang-unang mahalaga yan kasi unang, ayun ang unang ano mo eh, uh, impression mo sa may customer mo na may papakita mo kung ano yung, yung product mo. So, kailangan uh, ma-engage mo sila na uh, mag-click or mag, uh, mag uh, kumbaga, mag, ma-encourage mo sila na mag-ano sa ano mo, sa product mo, na mag-inquire o kaya ganun. So, yun. Uh, ngayon, makita nyo dyan is talagang sobrang binubusisi ko kasi sabi ko nga sa inyo, kailangan lagi natin ini-improve. So, lagi tayong mag-improve na mag-improve. So, yung mga try and error ko ng mga dati, syempre, sabi ko nga sa inyo, hindi ko na siya, meron ako na hindi na ginagawa. So, later, i-ano ko rin yun sa inyo kung ano yung mga try and error ko na ginawa sa marketing ko din. Mostly sa mga marketing, kahit naman sa ibang aspect ng business ko. So, ngayon, ang gusto ko pang i-share sa inyo about dyan sa marketing kung bakit siya ang pinaka mahalaga para sa akin is in the, sa pag lumaki rin kasi ang, ang company ko or yung ginagawa tinatrabaho ko, uh, mostly ayun pa rin naman magiging trabaho ko eh. Yung operation, sabi ko nga sa inyo, pwede mo yung ano, pwede mo yung i, ipagawa sa iba o pwede mo yan ipa ano na ipa mag pwede mong ipatrabaho na yan sa ibang ano mo, sa ibang magiging ano mo, uh, kasama mo sa trabaho. And then yun namang sales, pwede ka rin kumuha din ng mga ano, ng mga pwede ka mag-hire ng mga o kaya yung mga uh, tawag ito, yung mga nang nangungumisyon. So pero ang marketing, sa umpisa pa lang, pwede, sabi ko nga, sa pag malaki na, pwede mo yung i, yung mga small activities, pwede mo yung pagawa. Pero yung mga big decision o yung mga big strategies, ikaw pa rin bilang head ang mag-iisip niyan. Kasi nasa iyo lahat ang ideas, nasa iyo lahat ang mga alam kung sino ba yung mga kailangan mo gustong i-target o i-prospect. So, para sa akin, ang pinaka, yan ang pinaka main na uh, trabaho ng ano, ng isang nagnenegosyo sa negosyo niya. Yung siya mismo yung mag-isip ng mga strategies or marketing about doon sa business niya. So, kaya ako, lagi akong, lagi kong dinedevelop yung sarili ko. So, ayan. Sabi ko sa inyo, lagi akong nagbabasa ng libro. Hmm. Ano ba to? Ito yung binabasa ko ngayon. Uh, ano siya? Uh, about sa, sa strategy sa sales. Medyo na, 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 yung mga summary nito sa YouTube na, na ano ko na, na, na panood ko na rin. But then parang mas effective kasi kung uh, magano ka rin, magbabasa ka rin ng libro. Kasi ano yan, sa, sa mga libro, sa mga summary kasi sa YouTube, uh, ano naman yon, kumbaga, di, ano rin, kumbaga, exact naman yung ano niya, kumbaga, pinadali lang yung intindihin. Pero but then kasi kapag ka binasa mo mismo yung libro, uh, meron siyang mas malinaw na details about doon sa may, ano niya, sa, sa tinutukoy niya, doon sa may di-discuss niya. And then mas marami siyang example na talagang uh, talagang magiging proven na totoo yung mga uh, sinasabi nila or tinuturo nila about doon sa may book na yun. So yun, kaya tayo lagi nagbabasa ng mga ganyan kasi nga gusto ko nga, di ba, sabi ko sa inyo noon, makapag-create ng ideas kasi nga about yun sa marketing. And then ang mahalaga din talaga sa marketing is siya rin talaga yung mag, ano, magdadala ng pera sa business ninyo. Kasi unang-una, hindi na pwedeng produkto ka lang. So, yung sales, operation, saka yung uh, marketing, duktong yung tatlo na yan. Kaya lang nga, ang pinaka-importante talaga dyan is yung marketing. Kasi kahit okay ang product mo, good quality lahat yung product mo, talagang uh, best of the best yan. Pero kung wala kang uh, good marketing o system talaga na um, mas makakapag-attract ng mga customer natin sa, sa ano, sa, sa product mo, is wala rin siyang sense. But then, sabi ko, hindi ko naman ito sinasabi at kasi na-perfect ko na yung marketing ko, hindi. Sabi ko lang yan kasi Talagang talaga ang kailangan, kaya nga ako nakapokus dyan. Kumbaga, try ako ng try ko ano dapat kong gawin. And then later on, i-discuss ko sa inyo ano, ano yung mga sinubukan ko na na about sa marketing na mga ginagawa ko in one year na tinatrabaho ko yung, yung marketing niyan, yung pag, yung pagmamarket ng product ko in e-commerce, and kahit sa nagsimula pa lang ako sa uh, yung ganyan yung tawag ito, uh, yung hands-on na personal ako nag, nagbebenta ng umpisa. So ngayon, uh, so yun muna, uh, later on, i, pag nagkaroon ng time ulit, i-discuss ko sa inyo yung about sa mga uh, trial and errors ko sa mga marketing ko na hindi ko na dating ginagawa. Then, but, but later on, na-realize ko na mas kailangan pa siyang improve o it's, it doesn't mean, is, ano naman kasi, hindi naman ibig sabihin na uh, mali yung ginawa mo nung nakaraan is failure na yun. So, meaning is talagang ganun talaga na kailangan natin subukan para natin malaman kung okay ba o hindi. Yun lang naman eh. Kaya nga sabi nga nila, uh, para ma-achieve mo na mo sa bilis ang success, ano, fail, uh, fail fast. Ibig sabihin, bilisan mo magkamali. Ibig sabihin, mag-try ka lang na mag-try. Kasi the more nagta-try ka, mas na, na, na ano mo, targetin mas natin, mas na, ang tawag natin, nakikita natin yung mga tama at kailangan natin improve pa at kailangan natin i-develop pa. Pero kung di ka magta-try at lagi ka lang nasa what if na kung ito ginawa mo at para kang natatakot na gawin yun kasi ayaw mo mag-error o ayaw mo mag-failure, so hindi ka mag, hindi ka made-develop. Wala kang learning na mag- mangyayari sa'yo. So kaya nga kailangan ano yan, uh, mag-fail tayo na mag-fail, and then uh, magkaroon tayo ng learning sa mga failure natin, and then i-develop natin at improve pa natin. So yan, maraming maraming sa inyo mga ka-success. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-success. Pasensya na at hindi na ako masyado nakapag, ano, hindi na ako masyado nakapag-prepare sa may ano ko ngayon sa content ko kasi uh, ano lang, singit lang bago pumasok sa trabaho. So ganun lang, pag ako nagasa ng content, wala na masyadong ano, uh, eche bureche pa kasi basta ilapag ko yung cellphone ko na ganyan. So yun na, yun na yan. So yun, uh, maraming maraming salamat sa inyo ulit. At trabaho tayo ng ano, talagang focus. So yun, good day.